So yan po, ang Ate Jenny, sila po ay pauwi na. Ayan po, mag-iwan daw po, babawasan daw po na yung kanyang pinagtapalangan. <laughs>
Ibigay mo din yung ID niya.
Si ate po yung magbibigay ng pera para kay Ate Adjaw.
Ang yero.
Pangyero. <laughs> Yan, pandagdag po ito at kulang po ng yero yung kay ating bahay. So, nagbigay po si ate ng 3,000 pesos. So, yan ate, thank you so much. Ako na magpapasalamat. Mamaya ko na lang ate idaan. Pag uwi na namin, hani. Hello, good morning.
Yes.
Ate, oh. Money.
Money, money.
3,000 pesos para sa iyo. Bigay ni Ate Jenny.
Salamat, Ate Jenny. Ibibili ko na sa isang araw na ano, yero.
Oo, panbili mo daw. Di na siya nakadaan kahapon ay. So yan ate, salamat. Ate Jen, salamat.
Salamat, ate.
So yun guys, yung nagbigay po na ito ay nakabalik na ng Laguna. So ngayon ko lang po siya bubuksan.
Ayan po si baby. Ayan po si baby po, malaki na. Hello, baby.
So ito po ay pinag-anohan talaga. Binigyan ng oras talaga ni Gian ang paggawa nitong damit ni baby. Ayan. Ito po yung mga tinahi niya. Wow! Baby, kasya na ito sa iyo. Sabi ni Ate Gian na hindi daw kasya.
Crop top.
Ano, kasya na iyan sa iyo. Kaya, ayan po, backless.
<laughs>
Ayan, ang cute. Iti-tutorial ko mamaya si baby. Kasi po, may ribbon na white. Ma, tignan yung mga ginawa ni Gian. Ang cute, oh. <laughs> Ayan. Thank you, Gian. Tapos yan po, may ano rin po siyang ginawa. Tsinelas ni baby. Malo, tingnan mo naman, kagaling ni Gian. Di ba ga?
Di ba gaw, mahal?
Cherry.
Magaling talaga siya. May cherry siya.
Tapos, Mama, tinan mo pa.
May cherry nga naman sa ibabaw. Oh. Cute.
So cute.
Sandali, lalagyan mo.
Ayan. Ah, ito pala yung pang ano po ito, pangontra.
Pangontra.
Ako po walang mabili rito sa amin. Ay, ano si Ate Jede po, nagbili po siya sa Laguna.
<laughs>
At meron daw po doon. Thank you, Ate Jed.
Ito pa, Mami.
Thanks ka, Mars. Ah! <laughs> May palda, mahal. Tingnan mo, ang cute. Tingnan mo.
Mama, ito pa.
Kasya na yan.
Cute.
Mama!
Kasya na yan.
Tignan mo pa.
Kasya nga kay Nene. At siya pwede lang talian. Ano, pwede na itong isukat sa iyo.
Mama, tignan mo. So,
Oh, may ano po siya, oh, may boots. Yeah, galing talaga ni Gian.
ito, Mama.
Nakakatuwa.
Mama.
Napaka-creative.
Mama, mayroon pa.
Galing. Wow! At may parang honeybee.
Ito pa, Mami.
Yan. Maganda. Ito pala parang terno.
Mami.
Wow. At ito, meron din siyang shoes. Yan. Ate Gian, thank you. Sobrang ganda ng mga gawa mo.
Ito, Mami. <laughs>
Ganda. Tapos ito, may headband. Baby, oh, may headband si Ate Gian gawa sa... Kasya na rin ito, baby, sa iyo.
Wait.
Wow!
<laughs> Pati man, kung kasa kay sa aking ulo.
Thank you, Ate Gian. Thank you so much. Hindi kasya na ako, tigil mo lang. Oh. <laughs> And thank you sa Auditor family.
<laughs>
At ingat kayo lagi dyan sa Laguna. Thank you so much, Gian, sa oras at panahon mo na sa pagko-crochet mo na itong mga damit ni baby. Thank you, thank you. Love na love ninyo talaga si Mhalia. Thank you so much.
So hi guys! Magandang hapon po at ngayon po ay samahan niyo naman kami na pumunta sa tindahan at kami po ay pangalawang beses po namin ngayon pagpunta. At nung pong una ay sila Mahal po ang nagpunta at naglinis. Ngayon po ay maglilinis uli kami dahil sa Monday po ay simula na ng pasukan. Kaya kailangan na namin mag-ready doon at mag-ayos ng aming tindahan. At yun po, samahan niyo po kami. So kasama po uli namin ngayon si Ninay at yung aking pong pamangkin na si Thea at si Maloy. So yan po, samahan niyo kami. So yan po, at maulan pa rin dito sa amin.
Idol.
So yan po, at kami nandito na sa Maloyskie. So yan guys. At kami madalian lang dito sa tindahan para lang magligpit. Malapit na po ang pasukan. Halos 3 buwan po kaming tigil sa pagtitinda. Kaya babawi. <laughs>
Baka tumatalapid. Pang ano, pang... Wala ako na dito. Bakit na alis mo?
Abay, tinatayhan ng pusa. Kadiri.
Kaya yung bangko mga dala ka ba na pa? Oo, ano nga pala. Mahal!
Mama, pera.
Ay! Kahit gusto siguro yung pinagtakloban na ano, hindi na yung bugasan. Ah, oo. Ito, baby mo na ito. Ito, mo naman ka.
Kaya yun napulot niya.
Ano?
Ay, nabasag. Sabi, aba, ba't eh, naganyan. Sabi, ano din papa?
Yan po guys, at nalinisan na po namin ito. Itong kusina. Ang ating kitchen. Ito ng general cleaning.
Kitchen.
Po yung wuling. Kasi yung pintura na iba maitim talaga. Yan po.
Kaya po marami ang luto namin.
Yan po, pinunasan na natin yung mga ano, yung mga estante.
Kaya po, Daddy, pwede itong dalhin sa atin.
Yan po, at halos po yung matatapos na kami. Ang aming paghuhugas, paglilinis dito.
At may bata pong nagmimilk tea na. Nagbili ka na? Ha? Nagbili ka na? Ano?
Ginagawa pala ah.
Ah, ginagawa pa lang. Dito ka lang, silong ikaw.
Ama, doon lang.
Pong nagmimilk tea na.
So yan guys, at kami po ngayon ay tapos na ni Ninay magligpit. Yan po, ay lahat po na sinalaang. Yan lahat po ay amin ang nahugasan. Ang mga plato. At yung mister ko naman po ay naglilinis na ng aming mga electric fan, ceiling fan. At yung pong aming exhaust fan na linis na po niya. Mas si Thea ay tagapagpunas namin ng aming mga naligpitan. So yan na po ang kanyang mga napunas. Mga naligpitan niya, mga napunasan po niya. Mahal, ito pa pala ang kulang. Ikaw na lang mahal na ito ah. Na itong ating pang tubigan. Kasi itong ating sabaw. So ito po pala yung aking perahan. Yung bariyahan ko po. Yan po at nagkaroon na ng anlalawa. <laughs> Binahaya na po ng ano ah, ng gagamba. <laughs> Sa tagal po na kami ay wala dito sa Maloyskie.
Pakwan. Ganito.
So yan po at nawala naman ng kuryente dito sa bayan. Kaya nag-plan out. So yan Maloy. Nawalan po kami ng kuryente dito.
Matagal pa yung kuryente.
So yan po at kami pauwi na, tapos na ang aming paglilinis dito uli sa Maloyskie. Uwi na.
Yapa! Yan o.
So yan guys, at kami po ay pauwi na ngayon. So babalik na lang po kami dito ay sa Sabado or Linggo para po sa pamimili ng aming mga paninda. Let's go!
Po, at sila po yung nagmimerienda na. Mga idol. Pagod. Po, at madilim pa rin po ang panahon dito. Sa Infanta, wala pa rin pong biyahe mga
Daddy, Daddy, dito ako sa ulo mo. Wala na doon sa ulo.
bus at saka van. Papuntang Manila at Laguna, wala pa rin pong biyahe.
Oh, nahuhulog na.
Yan po, at nagmimerinda na mga napagod pag hugas ng pinggan.
Ha? Kasi may maanghang, ayaw mo nang may sauce.
Kami galing sa tindahan, kami maglinis.
Ay, halika, ito palamig.
Ayan, at buko juice daw sila.
Magkano pa?
Dahil nagkain ng
Ano pa? 2, 4, 5, 5.
street food.
Ow, ow. Wait.
Yan po, at sila naman po ngayon ay nagpo-prubin. Prubin po yung binabasa saka chicken skin. Oh. Kanina po doon sila galing ah. Kabilang kalsada. Ngayon ay dito naman sila.
Masarap na may kanin. Tanggal ang pagod ha. <laughs> Barbecue daw po ang susunod. Titikman daw po nila yung barbecue.
Po si Maloy.
Bakit gusto mo ng ganito?
Yan po ang walang mga kabusugan. Yan po at tinabot na uli na kami ng ulan. Umuulan na po.
Bakit yung maanghang din ha, sausawan?
Yun po, magmumukbang na daw sila ng barbecue.
Kain. Topic. Anak ko.
Ah, may itim-itim pa. Hala, ulabi.
Sarap po. Sarap po lang ito, 5 piso ang isa.
5 pesos.
Dito lang po sa may tapat ng RM. Ito lang barbecue.
Dito ko nang anak.
Saan ang cellphone ko? Hindi po si Mahal na anak. Pakita mga ate, RM.
Basta dito na rin yung <clears throat> no, dali. Bigyan mo sa inyo.
Yeah.
Hindi na babalik.
Pag, dada ko lang ikaw daw yung dami.
Ano po yung ating mga...
Nung kitali ako ng
Hindi manoy.
So, yan guys, kain tayo ng barbecue.
Papa, gusto ko ng bato.
Yeah, masaya si Althea.
Tapos na.
Ay, papanood ni mama, oh.
Yan po, ang gusto ni Maloy ay balot.
<laughs> Di ba ako na hindi? Antayin mo muna ah, bago ulo. Papa, may buko doon. Ito na yun.
Ah. <laughs> May ka pa. Naka...
Yun.
Yung dali.
Sarap.
Pakita mo si Maloy nagbabalot.
Yummy.
Yummy.
Ito si Maloy. Maloy, dito mo na. Ito si Maloy at nagbabalot po. Abay, wag mo dyan ilagay. Ang basura dito lang sa may ikon na. Dito lang sa lamesa.
Dito nga. Dito nga.
Nagbabalot po si Maloy. Gusto daw po na ibalot tayo ng barbecue. Ikaw, pang sabaw, ba?
Di naman. Wala naman to.
Yung ba yun? Nabutas na.
Oh, sarap.
Ano? Sarap. Iya, yun ang paborito na yan.
Yeah. Sabaw lang.
Sabaw lang, tas yung laman ay ikaw magkaka.
Anong lasa? Pakita mo yung balot mo.
May tubig. Kala ko manok yung nasa lubay. Kala ko itim lang eh.
Ano mo nasabi?
Oh, may...
Stars. Igo. Igupin mo siya marami sabaw.
Ay, ito, ano ito?
Yan ay... Ano ah? Sisiw. Sabi nga ng sisiw.
Aba.
Doon ako ng...
Ang gana ka, hinihigop mo nga yung sabaw.
Ah, tulog ah.
<laughs>
Ano sinisilip mo diyan?
Nahihiling.
Yung bato.
<laughs>
Baka may sumilip dyan na sisiw. <laughs>
Kain mo na.
Kalarin ko yun.
Pakita mo.
Mama!
Kaya sige mo.
Kain.
Mama, mamaya ang magbabalik pagpunta natin.
So, yung iba po yung aming iti-take out para kay Sam at kay tatay. Ano, happy?
Pagdating at tabi, gutom na gutom kayo pagdating. Maghanap kayo ng kanin.
Yan si Thea, mga paborito.
Mama, ayaw ko na yung ano.
Baka na si Joe.
<laughs>
Mama, gusto ko din na yun.
Alin?
Ngay gubi mo.
Ay, kainin mo na.
Abay, ayaw ko. Gusto ko lang yung bato.
Bakit? Ay, si higupin mo na katusayang yung sabaw.
Sige. Ah, di ba pa nang...
Ang kinuha ko yung kuna, sisiw.
Oo, sisiw.
Wala, wala.
Ben, higupin mo. O, kainin mo na yung ano.
Ano ito?
Yan, kainin mo na. Yan ay yung ano, ay, itlog na yan. Tapos kasunod na na yung bato.
Itlog na yan.
So yan po, after na ito kami pauwi na.
Sarap na balot.
Masarap daw.
Ano?
Yan, mahangin at naulan na. Bilis na.
Ah!
Bilis na tayo na at naulan na.
Sakit! Nangangagat yung manok. Aw! Nangangagat pati yung manok. Ito na natin yung manok.
Ating ito yung bata.
So yan guys, at kami po ay pauwi na.
Dahil po nabusog na.
Busog na.
Yung laman. Mama, bakit sabi ka ganun lasa?
Yan po, yung halata pong nagkain ng balot. May burok pa ang pisngi. <laughs>
Mama, bakit ganun lasa? Yung ganun.
First time mo makatikim ng Mountain Dew. Naibahan daw po siya ng lasa sa Mountain Dew. Siya daw po nilalamig. <laughs>